Alright, what's up, what's up mga kalbo? Kamusta po mga giliw kong manonood dyan? For today's video, reaction video po ulit tayo mga kalbo. Dahil meron na naman pong nagtatangkang manira sa loob ng Iglesia ni Cristo. Isa po itong vlogger na kamakailan ay nagpakalat din po ng fake news na si Mr. Wilfredo Gonzales daw po ay isang miyembro ng Iglesia ni Cristo. Kung nakikilala niyo po si Wilfredo Gonzales, siya po yung nag-viral na tao na nagkasa ng baril sa isang siklista. Ano po, ito pong vlogger na ito ay nagpakalat din po ng ganoong balita na isa raw pong ministro itong si Wilfredo Gonzales sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nakamakailan lang din ay napatunayan na hindi siya isang Iglesia ni Cristo at hindi siya ministro. Na yung ministro palang binabanggit nitong si Mr. Ipepaño Labrador, itong vlogger na tinutukoy ko mga kalbo, ay magkaibang tao po pala. Magkaibang tao si Wilfredo Gonzales at ang ministro sa loob ng Iglesia ni Cristo. Nagkataon lang na pareha sila ng pangalan. At ngayon magbibigay tayo ng reaction video naman sa isa pa niyang video na ikinokonek niya ang pangalan ng Iglesia ni Cristo sa pagkakaroon ng krisis ng bigas dito sa ating bansa. Disclaimer lang po sa mga makakapanood dahil medyo masasakit ang mga salitang bibitawan ng taong ito patungkol sa Iglesia ni Cristo. Hindi ko na po patatagalin. Let's go!
Kaya pala naghihirap, nagtataasan ng presyo sa ating bansa ng ating mga bigas dahil may mga walang yang reliyon, mga walang magawa sa buhay na ginagamit yung kanilang kapangyarihan, malakas sila sa custom. Hanggang ngayon po malakas sila sa custom. Mga walang yang ano to, ito yung walang yang reliyon na talagang ayaw na ayaw ko pasukan dahil napakawalang yanga. Habang naghihirap po yung ating mga kababayan sa bigas, eh sila naman po nag-iimbak. Tinatago nila gamit yung kanilang mga pera. Inuubos nila lahat para hindi makapunta sa merkado, para pag makapunta man sa merkado, itong mga ini-import na mga bigas ay mahal na. Pasensyahan mo na tayo, Ka George, ha? Ha? Dahil talagang titirahin ko tong reliyon ninyo. Mga hinayupak kayo dyan sa INC. Mga wala kayong magawa, mga wala kayong modo, mga hayop kayo, mga demonyo kayo. Hindi po siya pwedeng ipakita
At ayan nga po, tinawag po niyang mga hayop at demonyo ang mga Iglesia ni Cristo.
Ito pong video na sunod na ipapakita ko, ito daw po yung kanyang ebidensya. Ano, na Iglesia daw po ni Cristo ang may-ari ng bodega. Ano, na pagmamay-ari daw po ng Iglesia ni Cristo ang mga nakitang bigas sa loob ng bodega, mga kalbo.
Sapagkat siya po ay special agent. Ha? Talagang nanggigigil ako sa ginagawa. Naghihirap po ang ating taong bayan. Halos hindi na makabili ng bigas. Yung ating mga mamamayan na mahihirap hindi na makabili ng bigas. Halos yung kanilang kain eh halos ayaw na nila maglagay ng bigas sa kaldero para lang hindi maubos yung bigas. Samantalang yung higanteng reliyon na to, putang inang ito. Ha? Mga putang ina nyo dyan sa INC. Ha? Mga hayop kayo, naghihirap yung taong bayan. Samantalang kayo, mas mabuti pang isigaw ng taong bayan na tumakbo si Raffy Tulfo.
At ayan nga po, minura na po niya ang Iglesia ni Cristo dyan, mga kapatid. Ano po, mga kalbo? <clears throat> Na talagang siguradong sigurado siya sa kanyang informante. Ano po, na Iglesia po ni Cristo ang may-ari ng bodega. Hindi po natin alam kung Iglesia po ba ni Cristo na negosyante o pagmamay-ari po talaga mismo ng Iglesia ni Cristo. Hindi po natin alam yan, mga kalbo. Yan po ay batay lamang po sa kanyang informante kuno na taga-customs daw at special agent. Ang alam ko lamang po, ang mga special agent ay hindi po talaga dapat nagbibigay ng mga impormasyon, lalo na kung sa gobyerno. Di ba? Kaya magdududa ka rin sa informante nitong si Labrador kung totoo bang informante. Ano po? At kung totoo man pong sa Iglesia ni Cristo yan, yung mga bigas na yan, paano niya patutunayan talagang ibinibenta yan ng Iglesia ni Cristo? Dahil alam naman natin ang mga Iglesia ni Cristo ay naglilingap at namimigay po ng bigas sa merkado. Diba? Alam po natin yan. At alam din po yan ng mga hindi Iglesia ni Cristo. Kaya kung mag-stock man po ng ganyang karaming bigas ang Iglesia ni Cristo, diba? Hindi po dapat isama ito sa pagbibintang na nagigipit ang Iglesia ni Cristo at nagiging dahilan kung bakit nauubos ang bigas sa merkado. Kasi unang-una, kung pagmamayari ng Iglesia ni Cristo yan, nasisigurado naming mga kaanib, well, Mr.
Mr. Epifanio Labrador, na yung mga bigas na yan ay may kaukulang mga papeles at legal na naipasok dito sa bansa. Nasisigurado namin yan bilang mga kaanib. Ikalawa, yung gagastusin sa mga bigas na yan ay galing sa pagkakaisa ng mga kaanib, Mr. Epifanio. Galing sa mga bulsa at pag-aabuloy ng mga kaanib, na siya namang ipapamahagi din sa mga taong nasasalanta ng bagyo. Ano po, sa mga taong nililingap sa pamamahayag ng Iglesia ni Cristo. Kaya kung totoong sa Iglesia man ni Cristo po iyang mga bigas na yan, ay wala po kayong karapatang silipin yan, ano, at pagsalitaan ng masasama ang Iglesia ni Cristo. At huwag niyo pong ibintang yung kakulangan ng bigas sa Iglesia ni Cristo. Ano po? Dahil unang-una, may problema din po tayo sa agrikultura. Hindi makapag-produce ang mga magsasaka natin ng bigas, ng sapat na bigas dahil sa kakulangan nila ng mga kagamitan. Gaya na lamang ng mga makabagong kagamitan at patubig sa mga palayan nila. At isa pa, taong bayan din ang Iglesia ni Cristo. Ano, mga taong bayan din kami. Nagbabayad din kami ng buwis. Kaya kung mayroong mang krisis dito sa ating bansa, kasama kami sa mga mahihirapan. Naintindihan mo ba yan, Mr. Epifanio? At tuloy na nga tayo, mga kalbo.
Kesa
<clears throat> Yung susunod palang video, hindi lang po Iglesia ni Cristo ang binabanatan niya rito. Binabanatan din po pala niya ang Vice President ng bansa, si Ma'am Sara Duterte.
si Sara Duterte ang maging presidente. Pero para sa akin, kung si Sara Duterte man lang din ang tatakbo, mas mabuti pang isigaw ng taong bayan na tumakbo si Raffy Tulfo kaysa magkaroon ulit tayo ng isang presidente na puro mga NPA at mamamatay tao.
Sabi niyang mamamatay at NPA, diba? Ang mga Duterte, mga kalbo. Mabigat na paratang yan, Mr. Epifanio.
Ha? Wala kayong pinagkaiba sa mga kulto. Mga santambak kayo ng mga inutil. Mga santambak kayo ng mga sinungaling. Pre, hindi ako naniniwala dati kay, sino yun? Yung sa dating daan ba yun? Kay, sino ba yun? Daniel Soriano ba yun? O, sino ba yun? Eli Soriano?
Ha? Hindi ako naniniwala sa mga... Pero ngayon naniniwala na ako. Santambak kayo na mga ano dyan, mga inutil, mga santambak kayo na mga... Kaya Bongbong Marcos, huwag ka na...
At yan nga mga kalbo, no, obvious na obvious na, kaya pala galit na galit ito sa Iglesia ni Cristo. Diba? Dahil meron siyang pinupuring isang relihiyon mga kakalbo. At obvious na obvious kung sino ang relihiyon na pinupuri nito mga kalbo. At ito rin ay binabanatan din po niya si Mr. President Bongbong Marcos. At ito ang sabi niya kay Mr. President.
Nananawagan ako sa ating butihing presidente, please, huwag ka naman magtanga-tangahan. Tama na yung pagiging tanga-tangahan mo, tama na yung nakikiramdam ka lang. Talaga naman.
At yan, tinawag nga niyang tanga-tangahan ng ating presidente mga kalbo. Diba, tinawag niyang tanga si Mr. Bongbong Marcos, ang presidente ng Pilipinas.
Mga kababayan, parang wala na talagang magagawang matino itong INC. Naglalakihan lang yung simbahan nito, nagkagandahan, pero yung mga puso nito, mga... Kaya totoo ang sinasabi ng Diyos, huwag kayong titingin sa mga bagay dito sa mundo na maglilinlang sa inyo. Maganda nga simbahan ninyo, mga hayop naman kayo. Doon na lang ako sa simbahan na simple, maliit, pero totoo yung nangangaral at totoo yung mga tagasunod. Mas gugustuhin ko pang magsimba sa isang relihiyon, ha? Na barong-barong lang yung pinag-aano. Kaya pala si Jesus sa ating bansa.
At ito, obvious na obvious na naman siya mga kalbo, binubuhat na naman niya ang isang relihiyon na kahit barong-barong lang daw ang pinagsasambahan ay ayos na raw sa kanya. At alam naman natin na itong relihiyon na to ay kilala naman natin kung anong relihiyon to na sa dami ng kaanib din naman, di ba, at abuloy, eh walang maipatayong mga magagandang kapilya nila. Di ba yung komportable naman yung kanilang mga mananamba na sasamba.
Ha? Kung talagang may puso Iglesia ni Cristo, nasa gilid nyo lang yung bodega. At sa inyo naman yung bodega na yan. Ha? Bakit hinahayaan yung maghirap ang mga kababayan natin? Anong purpose ninyo? Para pag naghirap na, balita ko, pag naghirap na daw talaga, tsaka nila ilalabas yan para magmukhang mabuti itong Iglesia ni Cristo. Para sabihin ng mga tao, ay ang galing, mo strategy nila. Walang pinagkaiba kay Quiboloy. Para sikat na sikat na pasyo, Iglesia ni Cristo, tagapagtanggol ng mga demonyo.
Di ba? Yun na yan, ginagamit lang yung kanilang puwersa, ganda ng simbahan. Yan ang ginagamit ni Satanas para mang-akit ng mga tao at iligaw yung mga tao dito sa ating bansa. At hindi lang dito, katakot-takot ang gagawin panloloko ng Iglesia ni Cristo. Sa ibang bansa pa, pag nakapasok yan.
At yan nga mga kalbo, ang mga mabibigat niyang paratang mula sa Iglesia ni Cristo. Di ba? Grabe. Mabigat yung paratang mo, Mr. Epifanio. Ewan ko lang kung papansinin ka ng pamamahala ng Iglesia ni Cristo. Dahil halatang halata naman na isa ka lang din naman sa gustong manira sa loob ng Iglesia ni Cristo. Na alam din namin na hindi naman uobra at walang mangyayari sa mga pinagsasabi mo.
Buti pa yung, ano yan, yung dating daan ba yan? Yung, nakalimutan ko tuloy apelyido nito. Si Soriano. Tahimik sila. Wala silang mga issue, walang mga... Ako gugustuhin ko na lang na ganun yung ano eh. Sabihin na simple lang. Kaysa naman laging nalalaman sa mga issue. Sa mga hindi magagandang gawain. Kaya kayo sa
Ayan, binuhat na naman niya ulit ang isang relihiyon. O, di ba? Obvious na obvious. Kaya galit na galit itong si Mr. Ipepaño Labrador sa Iglesia ni Cristo. Obvious. Kaya alam namin kung saan ka humuhugot ng galit mo, Mr. Epifanio.
pamunuan ng INC, ibahagi nyo na yung mga bigas na yan. Hihintayin ko yung sagot ng Iglesia ni Cristo, bakit ganyan kayo?
Mr. Epifanio, kung sa Iglesia man ni Cristo yan, matagal na yang ipinapamahagi. Ano? Yan talaga ay ipinapamahagi sa tao ng libre at walang bayad. Kung talagang sa Iglesia ni Cristo yan. Alright?
Alam ko naman eh. Diyan kayo magaling, Iglesia ni Cristo, magpapatay ng taong walang
At eto na. Sisisihin na naman niya ang Iglesia ni Cristo kung may mangyayari daw sa kanya, mga kalbo. Panoorin nyo.
kalaban-laban. Di ba? Kaya mga kababayan, pag may nangyari po sa inyong lingkod, Ipepaño Labrador, wala nang ibang sisisihin dyan. Wala nang ibang pwedeng pwedeng gumawa para magpapatay. Kundi Iglesia ni Cristo lang. Ngayon, Bongbong Marcos, sana matauhan ka na. Na niloloko, sinasabotahe ka na ng kakampi mo.
At ayan nga mga kakalbo, pag namatay daw siya, wala daw ibang sisisihin kung hindi Iglesia ni Cristo. Sorry for the term mga kalbo, no? Pero Mr. Epifanio, anong kabubuhan po yung sinasabi ninyo? Sa dami po ng taong binabanatan ninyo sa programa ninyo, sa dami ng politiko ng mga sinisiraan ninyo, isa na nga dyan si Teves, nakasalukuyan ngayon, ano, na inahunting ng gobyerno, pag pinatay ka, isisisi mo sa Iglesia ni Cristo. Eh, ikaw ang may gawa niyan sa sarili mo. Diba? Ikaw ang pumasok sa ganyang pamumuhay. Ikaw ang pumili ng ganyang content. Diba? Tagapagtanggol ka kuno ng taong mga inaapi. Pero ang totoo, lalo ka lang nanggugulo dito sa bayan at bansang Pilipinas. Dahil imbis na payuhan mo yung mga kababayan natin kung ano ang marapat at dapat nilang gawin, diba? Eh nagpapakalat ka pa ng fake news at hindi magagandang balita. Na kung panonoorin din talaga ng tao, eh akala mo talaga kakampi ka. Akala mo talaga tagapagtanggol ka. Pero sa totoo, puro paninira lang ang alam mong gawin. Gaya na lang ng unang vlog mo na Iglesia daw ni Cristo si Gonzales, pero hindi naman pala. Magkaibang tao naman pala yung tinutukoy doon. Talaga naman. At yan lang mga kakalbo. Kayo na pong bahala sa mga reaction ninyo. Nakikiusap lang po ako. Huwag po tayong magsasalita ng masakit at masasamang salita sa mga comment. Hayaan na natin yan. Stay humble lang tayo. Lalabas at lalabas din ang katotohanan. Ang mahalaga, alam natin sa mga sarili natin na wala tayong tinatapakang tao. Stay safe and God bless po. Ingat everyone.